Si Claire Jergos ay pinanganak at lumaki sa Guimaras, Iloilo. Ngunit mas pinili ni Claire na sa Iloilo City mismo manirahan dahil nandun ang kanyang trabaho at mga negosyo, gaya ng mga herbal products, at siya ay membro din ng ilang mga networking sa Iloilo. Nagtatrabaho siya bilang medical representatives at siya ay nakatira sa Deca Homes sa Pavia, Iloilo. Katunayan ay nasa kaparehong subdivision din nakatira ang babaeng kapatid niya, ngunit nasa ibang unit. Si Claire ay single mom at may 3 taon na anak na babae. Noong October 26, 2021, bandang alas 4 ng hapon sa Barangay Inangayan, Santa Barbara, Iloilo, nakita ang isang nakapark na kulay gray na Montero Sports. Base sa record, ang sasakyan ay nakapangalan sa anak ng dating San Dionisio Mayor na si Peter Paul Lopez. Ngunit naibenta na ito at patuloy na binabayaran ni Claire sa isang lending company. Ayon sa residente ay October 25 pa nila nakita nakapark ang nasabing sasakyan sa gilid ng kalsada. Sa tulong ng isang residente ay sinabi niya na habang umiihi siya malapit sa lugar kung saan nakapark ang sasakyan ay nakaamoy siya ng napakabahong amoy. Amoy na parang namatay na hayop. Doon niya naisip na silipin ang loob ng sasakyan. Nagulat ito nang makita ang isang babae na nakahiga sa backseat at nakabaluktot ang mga tuhod. Nakabalot din ito ng comforter at hindi na rin gumagalaw. Agad niyang pinaalam sa punong barangay na si Barangay Captain Ricardo Bayog at tumawag sila sa Santa Barbara Police Station. Tumagal ng halos isang oras bago nabuksan ang nakalock na sasakyan, kaya kailangan ng mga pulis na wasakin ang bintana sa driver's seat. Doon lumabas ang lalong napakabahong amoy. Inilabas nila ang bangkay ng 36 years old na babae na kinumpirmang si Claire base sa mga nakuhang ID sa loob mismo ng sasakyan. Dahil sa nangyari kay Claire ay pinuntahan ng mga pulis ang kanyang bahay sa Deca Homes. Nalaman nila na kasama ni Claire sa bahay ang kanyang 3 taong anak na babae at ang kanyang kasambahay. Doon din nag-umpisa ang mga pulis na mag-imbestiga tungkol sa kasambahay na nagngangalang Rodeline Sumbong. Siya ay 24 years old at nakatira sa Barangay Baclayan, New Lucena, Iloilo. Napag-alaman na noong October 24 lamang siya hinire ni Claire at halos ilang oras pa lamang itong nasa bahay bago nangyari ang brutal na pagpatay. Ayon sa salaysay ni Rodeline ay matagal na siyang naghahanap ng trabaho. Kaya naisipan niyang maghanap sa Facebook ng mga posibleng hiring. Doon umano niya nakita ang post ni Cheche Argelias Alsonado noong October 16 na may nangangailangan ng kasambahay at ang sahod ay 4,000 pesos kada buwan sa Deca Homes, Pavia. Sila ay nag-usap tungkol sa nasabing trabaho at kung sino ang kanyang magiging amo.
October 22, 2001, bandang alas 2 ng hapon, ay nag-chat si Rodeline kay Claire kung kailan siya pwedeng mag-umpisa. October 24, bandang alas 4 ng hapon, ay sinundo ni Claire si Rodeline sa Tagbak Terminal. Noong mga oras na yon ay pumunta si Rodeline sa bahay ng kanyang ka-live-in partner sa Barotac Nuevo kaya doon siya nagpasundo sa Tagbak Terminal. Nung nakasakay na si Rodeline sa sasakyan ni Claire ay nakita niya na may kasama itong isa pang babae na kaibigan ni Claire at ang anak mismo ni Claire. Sila ay dumiretso sa Oton, Iloilo para kumain ng hapunan sa isang restaurant. Saad ni Rodeline na nakarating sila sa bahay ni Claire ng alas 8 ng gabi at tatlo lang silang nasa bahay. Bandang alas 9 ng gabi nagpaalam na si Rodeline sa ama na mauuna na siyang matulog dahil sa napagod ito sa biyahe. Napansin din ni Rodeline na hindi pa nakalock ang gate at nakabukas pa ang main door ng bahay. Kaya sinabi niya kay Claire kung isasarado ba niya ang gate at ang pintuan, ngunit sinabi ni Claire na siya nang bahalang magsara. Kasunod noon ay agad nang natulog si Rodeline sa kanyang kwarto malapit sa kusina. At ayon sa kanya ay hindi na niya alam kung ano ang nangyari kasunod noon. Sa interview naman ng ina ni Claire ay sinabi niya na naka-video call pa niyang anak noong October 24 ng 8:55 ng gabi. Kinamusta niya ang anak at sinabi ni Claire sa kanya na may pupuntahan siya kinabukasan. Sinabi din sa kanya ni Claire na may bago itong kasambahay ngunit iiwanan muna niya ang anak sa Children's Socialization na nasa loob mismo ng Deca Homes. October 25, 2021, 4:20 ng madaling araw. Nakunan sa CCTV ang paglabas ng sasakyan ni Claire sa subdivision. Pinaniniwalaan na hindi ito dumaan sa main gate ng mismong subdivision at posibleng dumaan ito sa irigasyon na konektado sa highway ng Barangay Balabag, Santa Barbara, Iloilo. Lumiko ito papunta sa direksyon ng Barangay Buyo, Tagsing, Balibagan at papuntang Barangay Inangayan at huminto ito sa harap ng motorpole. Sa kuha ng CCTV sa Barangay Hall ng Inangayan sa isang anggulo ng kamera na nakaharap sa Santa Barbara Heights, bandang 4:48 ay makikitang may dumaan na nakamotor at doon ay nagpa-blink ng ilaw ang sasakyan ni Claire kasabay din ng pag-blink ng ilaw ng motor para silang nagbibigay ng signal. Kasunod noon ay umalis na ang sasakyan ni Claire at makikita din sa CCTV na may nakasunod na isa pang sasakyan na puting Pajero Mitsubishi. Hindi na nakita ang pag-iwan sa sasakyan ni Claire dahil sa wala ng CCTV sa nasabing area. Pinanindigan ni Rodeline na wala siyang kinalaman sa pagpatay sa kanyang amo. Ayon kay Rodeline na noong nagising siya ng alas 5 ng umaga ay agad itong naglinis ng bahay at wala siyang kaalam-alam na wala na si Claire. Doon niya lang nalaman nang nagising na at lumabas ng kwarto ang anak ni Claire at hinahanap ang kanyang ina.
Hindi niya rin nakita ang sasakyan ni Claire na nakapark sa labas ng bahay. Nakita din niyang hindi nakalock ang kanilang gate. Ang akala daw ni Rodeline ay maagang umalis si Claire papuntang trabaho o may importanteng pinuntahan. Katunayan ay makailang beses pa itong nag-message sa amo ngunit hindi ito nagre-reply. Kung titignan ang kwarto ni Claire ay walang makikitang malinaw na ebidensya para masabing sa loob mismo siya ng kanyang kwarto pinatay. Ngunit dahil sa mga na-recover na kagamitan, gaya na lamang ng mga comforter na siyang binalot sa bangkay ni Claire at mga unan na na-recover sa isang sapa, sa Bangga Sapa sa Santa Barbara, Iloilo, na pinaniniwalaang itinapon ng mga sospek. Sa pag-imbestiga ng SOCO sa loob ng bahay ni Claire ay nakita din ang mga mantsa ng dugo sa iba't ibang parte ng kanyang bahay gamit ang luminol test na isinagawa noong October 29. Naniniwala ang mga pulis na sa loob mismo ng kanyang kwarto pinatay si Claire. Base sa medico-legal na isinagawa ni Dr. John Martin Fuentes, medico-legal officer ng Police Regional Office 6 sa bangkay ni Claire, ay nalaman na meron siyang dalawang patal na sugat sa leeg. Yun ang naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Pinaniniwalaan na nilaslas ang kanyang leeg gamit ang 8 pulgadang kutsilyo. Nakita din na nanlaban pa si Claire dahil sa mga nakitang sugat sa kanyang braso at palad. Dagdag pa sa report na ang krimen ay ginawa sa pagitan ng 11 to 12 ng gabi. Sa ginawang reenactment ay sinubukan nilang sumigaw kung humingi man ng tulong si Claire. Doon ay malinaw na maririnig ni Rodeline ang sigaw ng amo kung sumigaw nga ito. Kaya malabong hindi niya narinig ang nangyari base sa kanyang salaysay. Si Rodeline ay nanatili sa bahay ng kanyang kamag-anak na pulis habang isinasagawa pang investigasyon at para na rin sa kanyang kaligtasan. Dahil sa mga circumstantial at digital evidence na hawak ng mga pulis, ay naniniwala sila na planado at hindi lang isang tao ang pumatay kay Claire. Para matutukan ang kaso ni Claire ay naglagay ang Iloilo Provincial Office o IPPO ng Special Investigation Team o SIT na siyang mangunguna sa paglutas ng kaso. Sa inilabas na anggulo ng mga pulis, ang posibleng mga rason sa brutal na pagpatay sa biktima ay crime of passion, selos, utang, pagnanakaw at away sa negosyo. Ang pangalawang pinaghihinalaang mga suspects ay ang mga investor at business partner ni Claire. Ayon sa isang kaibigan ay minsan nang naikwento sa kanya ni Claire ang problema nito sa pera. Si Claire ay hindi ganon makwento sa kanyang mga kaibigan at pamilya tungkol sa kanyang mga problema. Kaya maaaring nakautang si Claire ng pera sa isang tao o isang investor at dahil sa wala maibayad kaya siya pinatay. Lalo pa at sinabi ng mga pulis na plinano ang pagpatay dahil sa nilinis pa ang crime scene sa bahay ng biktima. Ang pangatlong suspect ay ang pamilya Lopez at ang mga accomplice nito. Noong January 1, 2022 ay sinampahan ng kasong murder ng Special Investigation Team sina Peter Paul Lopez, former mayor ng San Dionisio, Iloilo. Saliha o Sally Lopez ang pangalawang asawa ni Peter Paul.
Carlos Paul Popoy Lopez, anak ni Peter Paul sa kanyang unang asawa. Felix Carlos Lopez, anak ni Peter Paul sa unang asawa. Rafi Sorioso at Gardo Ibrahim, mga personal bodyguard at driver ng pamilya Lopez. Jane at John Doe. Christian Paul or Chad Lopez, anak ni Sally at Peter Paul at pinaniniwalaang sekretong boyfriend ni Claire. Sa pagsampa ng kaso sa 10 suspects ay may ilang mga testigo na magpapatunay na may kinalaman ang mga kinasuhan sa pagpatay kay Claire. Ayon sa dating kasambahay ni Claire na pinalitan ni Rodeline, ay minsan narinig niyang may kausap ang kanyang amo sa cellphone, kung saan ay gusto makipagkita ng kausap nito, ngunit hindi raw pumayag si Claire. May isang kaibigan din si Claire na nagsabi na isang beses habang siya ay nakasakay sa sasakyan ni Claire, ay huminto daw ito at sumakay si Chad Lopez at pinalitan si Claire para siya na ang mag-drive. Ipinakilala sa kanya ni Claire si Chad at sinabing yun ang kanyang boyfriend. May nakapagsabi din na hindi boto ang pamilya ni Chad kay Claire, lalo na ang ina nito na si Sally. Nakapagsabi din si Claire sa isang kaibigan na nalaman niya na pinapasundan siya ni Sally sa isang lalaki, kaya takot na takot si Claire. May nakapagsabi din na naligaw dati kay Claire ang ama ni Chad na si Peter Paul at takot daw itong malaman ng asawa. Noong October 25, 2021, bandang 4:40 ng umaga, ay nakita si Peter Paul at Sally na lumabas sakay ng isang Pajero na nakapark sa harap ng kung saan nakapark ang Montero ni Claire. Ayon naman sa isang testigo ay nakita niya noong October 26, 2021 ang isang pulang sasakyan na huminto sa kalsada kung saan nakapark ang Montero ni Claire at saka ito kinuna ng litrato. Tinutukoy ng witness na ang nasa loob ng sasakyan ay sina Sally Lopez at Carlos Paul Lopez. Isa pang testigo ang nakapagsabi na noong October 25, 2021, bandang alas 4 ng umaga ay nakita niya ang dalawang lalaki na may binubuhat mula sa loob ng bahay ni Claire. Isinakay nila ito sa loob ng Montero ni Claire at saka umalis at nakita niya na isinarado ni Rodeline ang gate. Kinumpirma ng witness na ang dalawang lalaki ay sina Rafi Sorioso at Gardo Ibrahim na mga personal bodyguard at driver ng pamilya Lopez, matapos ipakita ng mga pulis ang litrato sa kanya. May nakapagsabi din na may kasama si Rodeline sa loob ng bahay ni Claire noong October 26, isang araw bago makita ang bangkay ni Claire. Nakita din umano ng witness na inabutan ng pera ng lalaki si Rodeline. Ngunit mariing itinanggi ng pamilya Lopez ang kanilang pagkakasangkot sa biktima. Sinabi nila na nakilala lang nila si Claire dahil itong bumili ng kanilang Montero Sports. Wala din daw silang Pajero na taliwas sa sinabi ng isang witness na nakita silang bumaba mula sa sasakyan. Ayon sa mag-asawang Lopez ay wala umano sila sa Iloilo nung araw na pinatay si Claire dahil nasa Capiz sila para dumalo ng kasal ng malapit na kaibigan. May pinakita din silang invitation card, litrato at mga videos na patunay na nandun nga sila nung araw na yon.
Pinabulaanan din nila ng ama ng anak ni Claire ay si Chad dahil sa pareho ang apelyido nito sa bata. Handa rin silang magpa-DNA test para malaman kung totoong anak nga ito ni Chad. Ngunit ayon sa malapit na kaibigan ni Claire ay isang Jeric Lopez na mula sa Luzon ang ama ng bata at hindi si Chad. Kinasuhan din ng pamilya Lopez ang apat na miyembro ng pamilya ni Claire, ang kanyang ama, dalawang kapatid at bayaw dahil pinipilit nila na may relasyon sina Chad at Claire. Dahil may ka-live-in partner umano si Chad at lagi itong busy sa kanyang negosyo. Malabo din umano na magkaroon ng relasyon sina Chad at Claire dahil sa agwat ng kanilang edad. 24 pa lamang si Chad at 36 na si Claire. Sa nangyari kay Claire ay sumisigaw ng hustisya ang kanyang mga kaibigan, kasama sa trabaho at lalong-lalo na ang kanyang pamilya. Katunayan, isang malapit na kaibigan ni Claire na si Carlo Hubo ang nag-offer ng 300,000 na pabuya sa kung sino man ang makakapagsabi at makakapagturo kung sino ang suspect. Si Mayor Luigi Gorriceta na siyang alkalde ng Pavia Iloilo ay nagbigay din ng 100,000 pesos, pati na ang mayor ng Guimaras na si Mayor Eugene Reyes ay nagbigay din ng karagdagang 100,000. Suma total ay umabot sa 500,000 ang naging reward money para sa mga eyewitness o ang makapagturo sa mga posibleng suspect. Ayon sa mga residente kung saan nakita ang sasakyan ni Claire ay makailang beses nilang nakita na may ilang mga dumadaan na sasakyan na kinukuhanan ng litrato ang Montero ni Claire bago pa man ito natagpuan. Meron din isang babae at lalaking nakasakay sa sasakyan at meron din puro lalaki na kahina-hinala ang mga galaw habang tinitignan ang sasakyan. Kaya nagsagawa ng cartographic sketch para sa mga suspects base sa description ng mga residente. Matapos magawa ang cartographic, ayon kay Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero, spokesperson ng IPPO, dalawa sa mga sketch ang naging kamukha ng itinuturing nilang persons of interest. Lumipas na isang buwan matapos ng pagpatay ay hindi pa rin matukoy ng mga pulis kung sino ang suspect, kaya binatikos ang mabagal na investigasyon. Ayon kay Police Colonel Gilbert Guerrero, IPPO Director, ay may proseso silang sinusunod at mas pipiliin nila na ilagay sa sigurado ang bawat kilos sa pagresolba ng kaso ni Claire at huwag maging padalos-dalos sa kanilang investigasyon. Wala ding binigay ang IPPO na konkretong buwan kung kailan nila malulutas ang kaso ni Claire, ngunit kampante sila na bibigyan nila ng hustisya ang pagpatay dito. Sa 10 mga suspects ay kalaunan napatunayan na tatlo lamang ang prime suspects na kinasuhan ng murder dahil sa nakitang probable cause. Yon ay sina Rafi Sorioso, Gardo Ibrahim at Rodeline Sumbong.
Samantalang naabswelto naman ang pamilya Lopez dahil sa walang sapat na ebidensya na ipakita na sila nga ay sangkot sa pagpatay. Ngunit kapag may nakitang karagdagang ebidensya ang mga miyembro ng IPPO laban sa mga Lopezes, ay sasampan pa rin nila ito ng kaso. May 23, 2022 ay sumuko si Raffy Sorioso sa tulong ng kanyang abogadong si Attorney Dwight Rasadas na siyang legal counsel din ng pamilya Lopez. Siya ay kinuha ng mga CIDG ng 2:05 ng hapon sa Barangay San Vicente, Leganes, Iloilo. Ngunit naniniwala siya na maabswelto ang kanyang kliyente dahil sa mga ebidensya na nagpapatunay na nasa bahay si Raffy nung nangyari ang krimen. November 7, 2021, inilibing si Claire sa Guimaras. Sa ngayon ay nananatiling nakabinbin ang kaso sa Iloilo Hall of Justice at wala pang nailalabas na bagong update ang IPPO. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!